Sunod-sunod na operasyon ang ikinasa ng mga otoridad laban sa smuggled na sigarilyo sa North Cotabato na nagresulta sa pagkakaaresto ng ilang individual at nakumpiska ang ilang kontrabando. Sa Kabacan, nadakip ang 56 na taong gulang na salesman na si Rabilo Caberto Eco, residente ng Barangay Pisan, matapos mahulihan ng 14 na reams ng iba't ibang brand ng sigarilyo. Hindi na nakapalag pa ang suspek sa operasyon ng Kabacan Municipal Police Station at PIU CPPO. Samantala sa Kidapawan City, huli rin ang isang negosyanteng si alias Brian, 39 na taong gulang, matapos makumpiskahan ng 13 packs ng smuggled na sigarilyo sa Canapia Subdivision, Poblacion, Kidapawan. Habang sa bayan ng Makilala, 12 reams ng kontrabando ang narecover ng mga pulis sa isinagawang operasyon kontra smuggling. Posibleng masampa ng kaso ang mga suspek sa paglabag sa RA 10863 o Customs Modernization and Tariff Act habang nasa kustodiya na ng Bureau of Customs ang mga nakumpiskang kontrabando. Patuloy ang mahigpit na pagbabantay ng pamahalaan upang matigil ang pagpasok ng mga smuggled goods sa rehiyon. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.